So there is Kaori. Ang liit-liit kasi ng kanyang playpen. She can move around. We have a surprise for you, baby.
So, si Kaori ay isang teacup pom. So, hindi ko siya pwedeng ihalo basta-basta sa mga alaga ko na nandito sa kanilang playground dahil nga sobrang liit niya, talagang siya ay pinagkukumpulan. So, once na mapagkumpulan na siya, matatakot na siya at yun na nga, tipong ibubuli na siya.
Kaya naman, binilhan namin siya ng bagong playpen. So, unbox na natin to. Napaka-secure ng package ni seller, kaya very good job kay seller dito, no? Ang hirap niyang i-unbox. And talagang grabe yung pagkakapack niya na to.
Wow.
Kaori, eto na ang surprise namin sa'yo, baby! Look, baby! So, ayan na guys, ang finished product ng playpen ni Kaori. Ang ganda-ganda. I'm so satisfied. Saktong-sakto and very movable. Talagang malawag siya sa loob. Maluwag yung kanyang pwesto dyan. Actually, hindi pa to nakafix kasi ito talagang laruan din ng mga alaga kong iba. So, balak ko siya dito ilagay. Kaya bibili pa ako ng extrang plastic matting para dito siya nakalagay sa pwesto na to. But for the meantime, hanggat wala pang pera si Mami, dyan muna ulit si Kaori. Dyan muna yung kanyang playpen. So there you go! Ayan na ang bagong playpen ni Kaori. At least makakalaro siya ng mas maluwag. And soon, gusto ko madagdagan pa yung plastic matting. Ayan. Or pwede naman ganito elevated matting ang gamitin natin. Pero mas mura yon <laughs> yung plastic matting na gano'n. So, yun lang ang kaya mo nang bilhin ni Mami. Okay? Thank you for watching, guys. Thank you. Bye. Hope you enjoy my video for today.